Nagbukas na naman ng malaking parcel tapos nagpunta nga ng palengke para mamili ng konti, naglinis ng ref habang ang Papa J naman nagluluto. Daming ganap. Pero syempre, bago nga yun, hi, hello, welcome to my vlog. Alam ko, wala na naman akong mini vlog kahapon kaya ito, inagahan ko na talaga ang upload eh. Grabe, nung isang araw nga, meron na naman ako natanggap na parcel. Kaya ito, hindi ko na pinatagal at binuksan ko na rin kaagad. Galing nga na naman ito sa isang silent viewer natin, kaya naman maraming maraming salamat po. Pag open ko nga, ito kagad yung nakita ko. At tuwan-tuwa talaga ako dyan dahil meron na ang kapalitan yung favorite na sandok ng Papa J. Ito naman yung next kong bubuksan at grabe, sobrang cute talaga nito. At sa dami ko ng lutuan, hindi ko talaga akalain na magkakaroon pa ako ng ganito. Ito nga yung lutuan na pwede kang magprito ng itlog at saka hotdog. Tapos next ko naman nakuha, ito nga napakagandang mga kutsara tsaka tinidor. Akala ko talaga plain silver lang siya pero may pa-gold-gold nga siya sa gilid, ate. Oh, nakakuha tayo ng handle. Ibig sabihin meron na naman tayong bagong lutuan. At grabe, meron na rin talagang kapalitan yung favorite ko na lutuan. Small version lang to ng favorite ko na lutuan pero karote brand pa nga rin. At this time, meron na nga siyang takip, ate. Kaya naman salamat. Next ko naman nakuha, ito talagang dahilan kung bakit ako napadalhan ulit. Yung isang ganito nga na nasa ibabaw ng ref, eh basag nga nung dumating. At para ma-display ko pa nga rin, dinikitan ko na nga lang ng shoe glue. At ganyan nga yung naging itsura, ate. Pero ngayon, napalitan na nga kaya malalagyan na rin natin to ng laman. Kaya ayan, ilagay na natin. And ito na nga yung last na bubuksan ko, yung lagayan nga ng mga spices. Na grabe, hindi lang siya basta maganda, organized na organized pa siya, bi. O di ba, parang mapapabili na talaga ako ng kung ano-anong spices. Kaya naman sa nagpadala nito sa akin, maraming maraming salamat nga po. At kung gusto nyo rin ng mga ganyan kagagandang gamit sa kusina, eh pwedeng pwede nga kayo mag-check out sa pinagbilhan nga nung nagpadala sa akin. Halos lahat ng gamit ko sa kusina sa kanila galing. O siya, ayan, fast forward na agad tayo. Kahapon nga ito ng umaga at naisipan nga namin pumunta ng palengke ng Papa J. Medyo mahal nga dun sa loob kaya ito lumabas kami. Nadaanan nga namin itong nagtitinda ng buto-buto. Kaya ayan, kumuha na rin kami. Hindi naman siya purong buto-buto, may mga laman din at nag-range nga siya ng 170 pesos. Next ko naman kinuha, ito nga isang buong manok. Inabot nga yan ng 328. Bali, pinabukod ko nga lang ng hiwa yung hita tapos yung iba pang adobo cut na nga. At ayan, dahil kasama ang bunso, nabudol na naman tayo sa sisiw, ate. Hindi na nga kami nakapag-video sa palengke dahil sobrang daming tao. Kaya ito, fast forward na nga ulit. Pagka-uwi nga namin, inasikaso ko na kagad yung ref. Inuna ko nga linisin itong freezer. Bali, tinapatan ko lang yan ng electric fan para nga mabilis matunaw yung yelo. Tapos ayan, pinunas-punasan ko nga rin. Tapos nilagyan ko nga ng plastic sa ibaba para hindi masyadong dumidikit yung mga nilalagay. Nung okay na nga yung freezer, sinimulan ko na nga rin mag-organize nitong mga pinamili ko. Ito ang buto-buto, hinati ko nga sa dalawa dahil wala naman akong lagayan na malaki. Bali, hinugasan ko nga lang yan tapos nilagay ko na muna sa lamesa. Dati nga hindi ko nagagawa yung ganito dahil wala naman kaming ref dito sa bahay. Kaya araw-araw lang talaga yung pagbili ng ulam. Next ko namang hinugasan, ito ang manok. Hiniwalay ko nga ng lagayan yung hita dahil pwede nga yung pang prito. Tapos sunod ko naman ding hinugasan yung pinachop ko na manok. Pwedeng pwede nga to sa dalawang putahe pero pinag-isa ko na nga lang ng lagayan. Bumili na nga rin pala ako ng boneless na bangus na nakaredy na ng pandaing kaya ayan, titimplahan ko na din. Pero syempre hinugasan ko na nga muna tapos hiniwa ko nga sa gitna. Meron nga doon mga nakamarinate na pero grabe naman ang presyo. Na parang akala mo talaga may sheriff. Hala, hindi.
Bali, dalawang pirasong bangus nga ito at nagkakahalaga nga siya ng 220 pesos. Sabi, boneless na nga raw, pero ang tingin ko hindi pa. Nang magayat ko na nga, hinugasan ko ulit tapos nilagyan ko na nga ng mga pampalasa. Kagaya na lang ng Magic Sarap, asin, tapos maraming bawang. Binuhos ko na nga rin yung isang pouch na suka tapos nagdagdag lang ako ng asukal. Tapos ayan ate, okay na nga yan, konting halo-halo lang tapos pwede na nga ilagay sa freezer. Pagpasensyahan nyo na nga pala yung background ko dahil meron nga kaming alagang sisiw dito sa bahay. At medyo nakikisabay din talaga sila sa daldal ko ngayon. Bali, ayun lang naman yung napamili namin ng mga pang-ulam. Kaya nung okay na nga, pinaglalagay ko na rin kaagad sa freezer. Habang naglilinis nga ako sa ibaba ng ref, ito naman ang Papa J nagluluto. Bumili nga siya ng favorite niyang maliliit na hipon. At yan niya nga daw ilalagay sa pa-golden leaf ng Mayora. Thank you sa Papa J dahil kinuhaan niya nga ako ng video habang naglilinis ako nitong ibaba ng ref. Una ko nga munang nilinisan yung loob ng ref, tapos yung iba naman dito ko na nga sa CR hinugasan. Sabi ko nga sa Papa J, wag niya na akong videohan at mamaya na nga lang kapag ilalagay ko na ulit sila sa ref. Kaya ayan, sa kanya na muna ulit ang camera. Mabilis ko lang din naman nahugasan yung ibang parte ng ref, kaya ayan, ibabalik na rin natin. Simula nga napadala sa akin tong ref na to, ngayon ko pa nga lang siya nalinisan ng buong buo. Nung mga nakaraan kasing napapadalhan ako ng groceries, eh mga biglaan ngayon, kaya nga mabilis ang linis lang yung nagagawa ko dito sa ref. Dahil syempre karamihan doon pang ulam, kaya kailangan talaga mailagay ko kagad sila sa freezer. Bago ko nga rin pala ipagbabalik yung mga nakalagay dito, syempre pinunasan ko na nga rin para lahat sila malinis. Bumili nga rin pala kami ng kalahating tray na itlog dahil yung mga bata nga dito sa bahay, eh, itlog is life talaga. At pati ang itlog ate, pinunasan ko na muna bago ko ilagay sa ref. Bumili nga rin pala ako ng sago dahil magagawa nga ako ng minatamisang saging. Pero mamaya pa nga yung hapon, kaya ayan, nilagay ko na muna sa ref. Hala, kamuntikan ko pa nga mailagay yung kalamansi. Bali, hindi na nga rin pala kami bumili ng gulay dahil pwedeng pwede naman kaming bumili dito sa may talipapa. Madali lang kasing masira yung mga gulay kapag ka hindi nga naluluto kaagad, kaya nanghinayang din ako. Bali, bukod nga sa maliliit na hipon, magluluto nga rin ang Papa J ng adobong pusit na ilang araw ko na din talagang kinikrave. Hala, baka ibang cravings na yun, oh. Hala, hindi. Kung mapapansin niyo, May 31 pa nga yung kalendar namin dyan, pero June 1 na nga niyan. Medyo nagkatamaran lang na naman sa paglilipat ng kalendaryo. Bali, yun lang naman yung napamili namin kahapon at dadagdagan ko na nga lang yan kapag sumahod na nga ako sa pag-affiliate ko sa. Kung dati nga sahod lang ng Papa J yung inaasahan namin, ngayon nga kahit papano nakakatulong na din. Kaya naman salamat. Medyo kailangan nga lang mag-budget ngayon dahil nalalapit nga na naman ang pasukan ng mga bata. Kayo ba, nakapamili na kayo ng gamit ng mga anak niyo, mga mima? O siya, ayan, pamaya-maya nga lang din naluto na yung adobong pusit na may konting sitaw. At syempre, kapag ka naluto na nga, ano pa bang gagawin? Eh di kumain na. Thank you po Lord sa blessing.